Andi Eigenmann nagsalita na sa flirting incident ni Philmar Alipayo sa TikToker na si Crissa Liaging. Nagbigay na ng pahayag ang dating aktres na si Andi Eigenmann ang isyong bumabalot sa kanyang kasintahang si Philmar Alipayo, na kamakailan ay namataan na nakikipag-usap sa isang babae. Sa Instagram stories, sinabi ng dating aktres na nakabase na ngayon sa isla ng Siargao na wala siyang nakikitang anumang harm sa ginawa ni Philmar Alipayo na pakikipag-usap sa ibang babae. Iginiit ni Andi Eigenmann na wala siyang nakikitang masama sa paglabas-labas ni Philmar Alipayo kasama ang mga kaibigan nito, ang paminsan-minsang pag-inom. Inilahad rin niya na hindi naman niya pinagbabawalan si Philmar Alipayo na makipag-usap sa kahit na sino. He can go out with his friends, go drinking every once in a while, and chat with whoever he wants. No harm in that, pahayag ni Andi Eigenmann. Inihayag pa ni Andi Eigenmann na doon na nagiging shameful ang mga pangyayari dahil sa pagpo-post ng video at pag-edit nito upang mag-cause ng hindi pagkakaunawaan. What's shameful is purposely posting and editing a video to cause a stir, disturbing the peace of people and dragging them into their negativity, just for some social media attention, dagdag pa nito. Nag-ugat ang pagkalat ng nasabing video dahil inupload ito ng mismong babae sa video na si Crissa Liaging. Makikita siya sa nasabing video na nakikipag-usap at nakikipag-hangout sa professional surfer na nakita niya habang nagbabakasyon sa Siargao. Ilang sandali matapos maglabas si Andi Eigenmann ng kanyang pahayag, naglabas rin ng sariling pahayag si Crissa na itinanggi ang chismis sa pagitan nila ni Philmar Alipayo. Hindi totoo ang inyong iniisip at hindi totoo ang mga naglalabasang issue sa social media. Alam ko mga kaibigan na mali ko, ako rin ang naglaglag sa aking sarili, pahayag ni Crissa Liaging. Inamin din niya ang kanyang kasalanan at panghihinayang sa pag-post ng video ng pag-uusap nila ni Philmar Alipayo, at itinanggi rin niya na may flirting na naganap sa kanilang pagitan. Walang flirting na nangyari dahil nasa public place kami. At hindi ko rin ma-please si Philmar the way siya tumingin at mag-act sa akin. Ang mali ko lang talaga mga kaibigan, hindi ako dumistansya, paglilinaw niya. Pero yung sinasabi niyo na lumalandi ako, hindi ako lumandi dahil alam kong pamilyadong tao siya. Ang sa akin lang mga kaibigan, masyado akong na-overwhelm dahil hindi ko inakala na kilala din pala niya ako at yung conversation namin ni Philmar, wala kaming ibang topic nun, about lang sa isa niyang kasama na surfer, dagdag pa niya.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!